Nandito kami sa disyerto. Anong oras pa kayang uwi namin? Ayan oh. Disyerto yan. Yan. Lahat yung mga ilaw na yan. Puro yan ganito. Ganito kalawak oh. Tapos sa mga gilid-gilid yan, mga parang tent-tent lang. Dito, ito yung C R. <laughs> Parang ano lang din. Gin hindi naman to semento. Ano lang to. Mga kahoy lang. Yan. Yan siya oh. Hmm. Kaya kailangan doble-doble ang damit mo dito, mga kapal. Ayun oh, naglalaro ang mga bata. Yan, sobrang lawak. Puro buhangin yan. Ang lambot na buhangin. Hindi ako nagsapatos kasi ipapasok lang yung sapatos. Kalas, Nora? Let's tala tala. Madre, hawa mungkin. Binabantayan ko ang maldita na tayo ata itong loko na ito. Mm. Ano kami dito, parang walo kami na nakatulong, tatlong Pilipina, lima ang Uganda. Um, grabe mga. Mm. Karamihan na ngayon kinukuha nila Uganda kasi mura ang sweldo. Ang problema naman is mga reklamador naman. Sobrang lawak niya. Yung, mga, yung, yung tent na yon, yung nakikita niyo yung tent na yan, yun yung tent ng mga kalalakihan. Diyan sila sa kabilang yan. Yung mga ilaw-ilaw na yan, yan ang mga boundary, yung mga bakod na yan, paikot, boundary yan. Tapos ibang ano na naman, ibang tao na naman yan dyan, yung mga ba't ibang ilaw na yan. Ang ganda dyan sa daa, palabas niyan dyan. Yan. Yun ang ano dito. Parang ano siya, beach, beach din to, ah, beach sa atin. Kaso sa atin may swimming pool. Dito wala, buhangin ang <laughs> meron. Ayan. Iba rin yung ano, hindi siya beach, kema ang tawag. Nakakatuwa yung buwan kasi. Mm, Gasilyad.
أي بغسل الحين.
Mm. Mm. Ayan siya, oh, di ba? Yang paikot na yan. Puro yan siya, ano, um, puro yan siya ganito. Sobrang lawak naman talaga, oh. Ilang ano, ilang compound ang maitatayo dito. Yan, dyan siya. Ayan, hanggang dito kami sa likod na ito. Ano kami, parang dosing sasakyan. Ay, bundok pala yun dun, oh, sa likod na yun. Ha?